Hi! Ito ang ating mukha. Face. Mukha. Na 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 na. Ito ang ating mga mata. Mm, mata. Atin itong iingatan kasi ito ang ginagamit natin upang tayo ay makakita. So, ang gagawin natin ay alagaan natin at huwag natin itong aabusuhin. Pwede mo bang ituro sa akin kung asan yung mga mata mo? Ito, mata. Ito naman ang ating ilong. Tama. Ilong. Nose. Ang ating ilong ay ginagamit natin upang tayo ay makahinga. Breathe in, breathe out. Tama. So just imagine kung wala tayong ilong, anong mangyayari? Hindi tayo makakahinga. Not unless kung gagamitin natin ang ating mga bibig. Ayun! And then nakalimutan ko na kapag wala din tayong palang mga mata, try to cover your eyes. Anong mangyayari? Wala tayong makita. Tama, hindi tayo makakakita. Man ang ating bibig. Mouth. Importante ba ang ating bibig? Opo. Kasi ang ating bibig ay ginagamit natin upang tayo ay makapagsalita. We can be able to talk and communicate. So kapag wala tayong mga bibig, mm, anong mangyayari? Mm, tama, mahihirapan tayong makikipag-usap. At ang ating bibig rin ay ating ginagamit upang tayo ay makakain. Eat. Mm. Tama. Mm. So gumagamit tayo ng ating bibig. Sa loob naman ang ating mga ngipin. Dapat alagaan nating mabuti ang ating mga ngipin kasi kapag wala na tayong mga ngipin, mahirapan tayong kumain kasi hindi natin ma-chew ng maayos ang ating mga pagkain. So, kailangan natin mag-brush, brush, brush, and brush three times a day. Yay! At ito naman ang ating ears. Tama. Tenga. Para saan ba itong ating tenga? Ito ay ginagamit natin upang tayo ay maka rinig or hear.
Hello! Hello! So kung wala tayong tenga, try to cover your ears. <gasps> Mm, wala tayong maririnig. So kaya, ang gagawin natin, atin itong iingatan at huwag natin tong sirain. Pag meron kayong ilalagay dyan sa loob, huwag na huwag. Okay? At ito naman ang ating mga fingers, ating kamay. Hi! Hi, hi, hi! So ating kamay, itong ating mga kamay, ginagamit natin upang tayo ay maka, makakuha ng mga bagay na gusto natin. Tama? Magagamit natin upang sa ating pagkain, sa ating pakikipag-usap. Kaya dapat din natin itong ingatan. At huwag natin gagamitin ang ating mga kamay upang kumuha ng mga bagay na hindi sa atin. Ha? So dapat ginagamit natin ang itong ating parte ng katawan sa mabuting paraan.